So ngayon, nagda-drive na ako papunta doon sa lugar na saan ako namimingwit pag summer. Eh, ipapakita ko sa inyo. So ngayon, bali, ito yung unang lugar na pinupuntahan ko talaga pagka nangingisda na ako. Bukod sa malapit, dito talaga pag pumupunta ako hindi ako nasisiro. Lagi ako may nahuhuli. Kung nakikita nyo yung pulang tulay na yan, sa ilalim niyan, dyan yung fishing spot ko. Ayan doon sa baba. Dito pa lang makikita na may sasakyan na. Yun. Mimingwit siguro yun. So, pupunta rin tayo dyan. So, yung lugar na to dati, yan. Kung makikita nyo, lahat yan maraming puno. Pero this year talagang kinalbo nila. Hindi ko alam kung bakit. Yan. So, bababa tayo ngayon doon. Doon tayo pupwesto sa ilalim mismo ng tulay na yan. Maganda kasi malinis na. Nung nakaraang taon talagang yung mga damo na yan, matataas yan. Hindi magkasya yung sasakyan. Kahit ikaw mismo, ala, mahihirapan kang makapasok. Kita naman, malalim pa. Ayan, nangingisda na siya. Ayan, ayan siya. Nangingisda na. Yan. So, dito na tayo. Park lang natin. Yan. Nandito na tayo. Bababa lang tayo saglit. So, ayan. Naglalakad tayo ngayon. Wala akong dalang pamingwit eh. May dala pala akong pamingwit pero hindi tayo mamimingwit pa sa ngayon. Kasi kung mapapansin nyo, ito, bababa tayo dyan. Ayan.
Uy! Dito pa lang. Yan. Mataas pa yung tubig. Kapag ganyan kataas pa yung tubig, wala pang isda dito. Talagang pupunta lang ako para makita. Abot pa yung tubig hanggang dito. Napakataas pa po. Tsaka malakas ang agos. Ito yung unang spot. Makikita niyo yung ilog, napakalakas pa ng agos. Sigurado ako, wala pang isda niyan. Dito ako na pwesto. Yan, dyan. Bumababa ako dyan. Siguro mga 6 feet yung baba pa niyan. Wala pa po talaga. Tsaka kung hindi kayo pamilyar, ano po, itong, yan, itong damo na yan, iwasan nyo yung masagi sa balat niyan, ubod ng kati niyan. So, ayan. Ngayon, doon naman tayo pupunta sa kabilang side, doon sa baba, sa batuhan. May mga isda rin doon kasi yun talaga yung paborito nilang pwestuhan. Bukod sa mga bunker na yan, doon naman tayo pupunta. Putik. Yun yung unang pwestong pinupuntahan ko pag nangingisda na ako tuwing summer. Ngayon naman pumunta tayo doon sa isang spot ko pa, no? Doon naman sa baba ng ilog. Check ko rin natin. Halika. Ngayon, puntahan natin yung isang spot naman. Ayun, may isa na namang sasakyan. Ayun, oh, may isa na namang sasakyan. Mangingisda rin yan. Mga ganyang tipuhan. Titingnan lang natin kung meron ba. So, naglalakad ako ngayon. Dito pa lang makikita ko ang taas pa ng tubig. Di pa talaga pwede.
Pero puntahan na rin natin. So ayan, naglalakad ako ngayon. Pupuntahan ko yung isang lugar na pinapangisdaan ko dito. Eto, daanan to, kaso mataas talaga yung tubig. Kaya imposibleng makababa tayo ngayon. Yung tubig, gusto ko rin ma-check kung malamig pa ba. Ah, lamig pa. Wala pa talaga niyan. Malamig. Hindi pa talaga kaya. Yeah. Yeah. Oh. Ayan. Sa ilog na to ako nangingisda. Malalim pa. Sobrang lalim. Tsaka kung mapapansin nyo, wala pang mga damo, tuyo pa. Wala pa ring dahon yung mga puno. So, wala pa talaga to. Malamig yung tubig. So ngayon, babalik na muna ako. Napakataas. Yan, yung mga ilalim ng puno na yan. Diyan nagbabahay yung mga isda. So, wala pa. Yeah, yeah. Umalis na yung isang sasakyan. Sigurado ako chinek niya na yan. Hindi na ako pupunta doon kasi bali yan, dyan ako bumababa. At sa baba na yung mga batuhan yan. Wala pa. So, babalik na ako sa sasakyan ngayon. Pupuntahan naman natin yung isa pa. Sa kabilang side na yun, banda dun. Doon tayo pupunta. Nagda-drive uli ako Pupunta naman tayo dun sa kabilang side ng ilog. So ngayon, papunta naman ako dun sa kabilang spot. Ngayon na lang ulit. So, sarado yung daan. Ginagawa. So, may daan pa naman pero may iikot tayo ng medyo malayo. Pero sayang naman, pupuntahan pa rin natin para maipakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng lugar na yan. Sarado. So, punta tayo ngayon doon. Diretso lang. So, ito, sarado pa rin yung daan. Pero pwede naman dumiretso. Basta doon ang punta sa ano, may sakura dito eh. Kaso wala pa rin talagang bulaklak. Hindi pa nagbo-bloom. Oh, kung saan saan na tayo sumusuot. Pakita ko lang. So, ayan, nagda-drive pa rin tayo, no? Sana lang open yung lugar na yon. Kasi may ginagawang daanan dito, tulay yata. Huwag naman sanang sarado. Sayang ang ating punta kapag nagkaganon. Wah, sikip. May ano dito. So, ginagawa talaga. Ayun, may ginawa silang daanan. Sana kung matatapos siyang irrigation. Pinalawak nila at saka tinanggal nila yung mga damo. Inayos nila. Ganda, maganda.
So, nandito na tayo sa pangatlo ng fishing spot ko dito sa ilog sa Japan. Bali, ngayon wala pa talaga mahuhuling isda. Pero susubukan ko sa lugar na to kung may kakagat. Basta ipapain ko. Talaga pag nangingisda ako dito, tag-init na talaga. Kasi yung mga isdang nahuli dito, doon naglalabasan pag tag-init dito sa Japan. Pero ngayong halos spring season pa lang, wala pa siguro. Sa ibang lugar siguro meron. Pero base sa aking experience, wala talaga ako nahuhuli. Ito nga pala yung lugar na binababaan ko dito. Yan. So, napakalalim pa ng ilog at napakalakas pa ng agos. Pag ganyan yung kondisyon ng tubig sa ilog, wala talagang isda. Oo. Yan. Pero bababa pa rin tayo ngayon para i-check, no? Yeah. Ayan, kung nakikita niyo yung buhangin na nakatambak na yan, dating palayan yan. Kaso wala. Wala na naman. So, papunta ako ngayon doon sa baba. Susubukan ko lang kung may mahuhuli ba tayo. Testing lang naman. Sayang naman yung punta natin eh. Bali yan. Lalakad tayo ngayon. Doon ako nadaan dati. Tapos ngayon dito. Uy. So, bali, hindi talaga ako dito na pwesto. Doon pa sa baba. Doon sa baba na yun. Yan, yan. Irrigation. Habang chance para makababa doon. Wala. Wala pang chance. So ngayon, ihahagis natin doon. Titingnan natin kung merong kakagat. Sana po yun ng 2008 August 12. Naging Ano kasi ito, para sa mga magsasaka. Parang irrigation nila. So, ayan at pabalik na nga tayo sa sasakyan. Masyado pa pong maaga para mangisda. So, summer talaga ang pinaka best para hindi masasayang yung punta. No, hirap rin kasi pag may isda tapos mag-aantay ka na matagal, wala naman nahuhuli. Sayang yung oras. Lalo dito sa Japan. Bihira lang kami magkaroon ng holiday. Halos araw-araw may trabaho, may pasok. Pero just for fun ko naman eh. Pinakita ko lang kung yung lugar kung saan ako nangingisda. So, hanggang sa muli.